Naroon si Jericho Rosales sa makulay at masayang pagdiriwang ng kaarawan ni Pilita Corrales, na lola ng kilalang aktres na si Janine Gutierrez. Ang espesyal na okasyon na ito ay ginanap sa isang marangyang venue kung saan maraming mga prominenteng personalidad ang nagtipon-tipon upang ipakita ang kanilang suporta at pagbati sa tanyag na mang-aawit. Ang pagkakaroon ni Jericho sa nasabing pagdiriwang ay tiyak na isang espesyal na sandali. Habang ang aktor ay umuupo sa tabi ni Janine, ang dalawa ay parehong nag-enjoy sa mga performances at speeches ng iba pang mga kilalang personalidad sa showbiz. Isa sa mga highlights ng gabing iyon ay ang pag-awit ni Jericho ng isang sikat na kanta para kay Pilita Corrales. Ang kanyang pagpili ng kantang Change the World ni Eric Clapton ay nagbigay ng espesyal na halaga sa okasyon. Ayon sa mga video na ibinahagi ni John Joseph Knight sa kanyang Facebook account, makikita ang kasiyahan sa mukha ni Pilita habang tinatangkilik ang performance ni Jericho. Bago niya simulan ang kanyang pagkanta, nagbigay siya ng maikling pahayag na nagbigay ng paggalang at pagpapahalaga kay Pilita. "It's an honor to be here. My mother sings your songs. Janine knows about this," ang wika ni Jericho, na nagpatunay ng kanyang paggalang sa legacy ni Pilita at sa koneksyon ng kanilang pamilya sa musika. Ang okasyon na ito ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kaarawan kundi isang pagkakataon din upang ipakita ang pagkakaibigan at suporta ng mga kapwa-artista. Ang mga speeches, performances, at simpleng pagtanggap sa bawat isa ay nagpapatunay na kahit sa gitna ng matagumpay na karera, ang tunay na halaga ay ang pag-uugnay sa pamilya at mga kaibigan. Ang bawat detalye ng gabi, mula sa pagganap ni Jericho hanggang sa pagkakaroon ng mahahalagang bisita, ay nagbigay ng kakaibang saya at kasiyahan sa lahat ng dumalo. Sa ganitong klaseng pagdiriwang, makikita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa. Ang paggalang na ibinibigay ni Jericho kay Pilita ay hindi lamang isang simpleng gesture kundi isang simbolo ng pagkilala sa mga kontribusyon ni Pilita sa industriya ng musika. Ang kanyang pahayag at performance ay nagbigay ng dagdag na halaga sa pagdiriwang, na nagbigay kasiyahan hindi lamang sa nagdiriwang kundi pati na rin sa mga bisita na naging saksi sa makasaysayang okasyon na ito. Sa kabuuan, ang kaarawan ni Pilita Corrales ay isang maganda at makabuluhang pagdiriwang na puno ng pagmamahal, pagkakaibigan, at paggalang. Ang bawat isa sa mga dumalo ay nagbigay ng kanilang partisipasyon at suporta, na nagsilbing paalala ng kahalagahan ng pagkakaisa at pag-uugnayan sa kahit sa mga simpleng okasyon sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?